Ako, ito ang nakita ko. Mga ano siya, mga orig, mga R T W na mga orig. May mga bag po sila. Ayan, may mga bag po silang mga benta dito. Sa dito din sa L R T Monumento. May mga gandang mga bag sila ng mga orig, oh. Ayan, oh. Mga sapatos ng mga orig. Bags, yan, oh. Bags. Mga magandang bags, mga orig, uh, second hand, mga galing ibang bansa na ano, mga tinatapon na ng sa ibang bansa na mga bago pa ang mga orig. Ayan siya, ito malawak yan, malawak. Yan, R T W. Dito lang yan sa Monumento. L R T din. Pagbaba ng L R T mismo. Makikita mo dito yan sa second floor. Yung dating uh, tabi ng S M to, dating Grand.